Guys, dahil wala kaming monoblock na upuan sa dami ng naging bisita, mamaya'y nandoon na sila doon sa CR.
Guys, standing ovation. Mamaya lahat kami nasa loob ng CR.
<laughs> Malapit na siya doon sa may...
Timo,
Are, pagkatapos kumain, uupo na.
tingnan mo muna, Black isa. Si Ate Rose ba nakaupo?
Hindi, dalawa naman. Si Ate Rose at saka si Ate Helen. <laughs> Okay, guys, tingnan nyo, nasa kusina sila. Puro mga nakatayo. Tingnan nyo. <laughs>
Guys, tingnan nyo naman, oh. Para na. <laughs>
Ay, para-parada kayo. Para kayo nakapiding.
Alright, hindi na imek, pero nakatatlo na.
Anong tatlo? Apat?
<laughs> Tingnan nyo si Kaka Suse. Printing-printing nasa tabi ng... Nasa tabi ng spaghetti.
Ayan pa si Kulot.
Ayan na si Kulot. Ayan na, ayan na.
Yan na!
Ayan na.
Ayan na ang bisitang pandangal.
Putlain. Si Reneglahin girl.
Nga ngayon nakabalikwa si Kulot, guys. Ano nangyari sa iyo? Bakit ka nga ngayon?
Hindi pa nga sana ako pupunta. Pinilit ko lang ang sarili ko.
Matitiis mo na talaga ka?
Pero tampong-tampo rin.
Kaya nga, hindi mo man lang ako sinamahan sa simbahan, bebe.
Tampong-tampo. Sana iyon na lang ang regla ko.
Nireregla din talaga ako.
Alam mong 4 na buwan!
Gayon nga.
After 4 months.
Kaya ngayon, pambuhay talaga namin.
Buntis ka siguro. Kain na.
4 months hindi naregla. Kaya naman nung naregla ngayon, garning kalaki. Hindi yun, dahil pa nag-agat.
Bugalwak. Ay, bugalwak eh.
Ay, nakakahiya naman sa bisita.
Dahil pa nag-agat.
Nakatayo.
Kaya naman kay Quattro. Bawal kasi siyang makita sa bilag at saka bawal yung pangalan niya. VIP yan.
Oo, mo si BFF.
Kakawa naman si Beshi.
Tay, kayong counting spaghetti si Pilay ha.
Eh, pinamaalam pa si Pilay.
Ikaw ako may pagbibili sa inyo.
Teka, ba't walang manok?
Meron yan.
Are, nagluto.
Tadtad na tadtad eh.
Tanungin mo, tara nagluto.
Nandyan.
Tadtad na tadtad ni ka ang manok.
Ang nagluto ay si na Norman at saka si
<laughs>
Diyos ko, ang manok, hindi naman ano, giniling naman eh, hindi ko naman nakita.
ano. Mo, kasi sa iyo. Sobrang naman daming tao, hindi na makakain. Doon na lang ako sa
Bawal!
<laughs>
Spaghetti.
Parang bagong tuli.
Binitbet.
Bagong tuli kaya?
Bakit tuli?
Sobrang daming tao at wala ka nang maibigay na plato sa akin. Sa amin na lang ako kakain.
Inang nagtampo na kayo na. Bebe, maliit yan. Yun na lang ang dalhin mo.
Ay, hawakan mo rin.
<laughs> Ay! Daig mo pang mamamaysan, nag-uuwi ng gamit. Nahudas na ako, hindi pa nakakatikim niya, iuuwi mong lahat.
Ay, hawak, aray, oh.
<laughs> Manyapat kay ilan? <laughs> Standing ovation.
Hoy, tumulong ako kanina. Kaya
Ayan po, may nagbabalot na. Irihiya yan, Ate Days. Irihiya. Yun po, nag-uusap sila kung ilan ang babalutin.
Ang ganda nga, bilhin mo na.
Bakit tayo?
Thank you so much po sa manager ng Red Ribbon.
Nasaan yung spaghetti dyan?
Ari po, naghahanap ng spaghetti, nakatatlong bulo, limang bulos na ng sopa.
Ang tagal, ang tagal. Hindi ko malasahan ang handa din eh. Hindi ko malasahan talaga.
<laughs> Ano, may kiling ka ga?
Guys, tingnan nyo. <laughs> Dahil walang upuan, magtiis kayo.
Upo kayo.
Magtiis kayo, guys.
Call center!
Tingnan nyo.
Sa susunod ang ate kahain mo, monoblock.
Hoy, apat ang monoblock ko.
Hindi yung puro kang pagpapasarap sa sarili mo.
Nabali ang tatlo, nabali ang dalawa, kaya dalawa na lang ang natira. Ano kang pinag-aagawan nyo diyan?
Pinagbibentahan naman ng sinila.
Ha?
Tingnan mo.
Nagbibinta.
Dayo pa talaga kay Dini ng pagbebentahan. Guys, mag-ano tayo?
Trip to Jerusalem.
Trip to Jerusalem. Una-unahan ko.
O kung sino daw unang makakahawak ng monoblock, siyang makakaupo.
Hindi ko na ilalabas.
Dahil sa dami niyang upuan.
Okay.
Ay!
Ay, pahingin kutsara.
Hay! Ang upuang ari galing pa kay Kakang Susi eh. Pinag-ugatan na ni call center eh, hindi pa din napapalitan. Yun, yung sopa. Hiningi ni Iyeng hanggang ngayon. Palte-palte naman ini.
Bukas.
Puro pagpapasarap sa sarili, puro make-up ang binibili.
Hoy, kailanman ako hindi nag-make up.
Kakang Susay, kung may luma pa daw kayong palit.
Yan. Oh, katangahan, iba.
Uy, hindi ako.
Ah, yun, may pag-asa ka na naman.
Sana all masaya.
Kung may luma pa daw, pag siya daw ay nagpalit.
Yeah.
Ay, call center, oh! Ari na! Pampalamig ng ulo.
May nagpapadala sa'yo from TikTok.
TikTok.
Thank you so much. Thank you, thank you.
Pila mga baget. Akong una.
Thank you so much. Thank you so much kay Ate Sexy Ja.
Paalis ako, nene.
Thank you, thank you.
Ayan guys, kagulo na sila. May palaro po kasing pabitin si call center.
Pabitin.
Ang birthday girl, naglilina.
Okay.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
May bisita po si call center, ang team Payabang. Magyabang!
Wala magpahara-hara ngayon, ha? Wala magpahara-hara.
Ito, dito. Hintay mo. Ito sa akin.
Nakakahiya. Baduy! Tatago ang hudas. Yung call center, nakain na, hindi ka pa nababate.
Bumati na rin nakaputi.
<laughs> Yun lang ang kakain. Say hi, Manto. Monte Alto.
Malto daw, hindi na. Ayoko.
<laughs> Manto.
Manto.
Iya!
Kasi muna. Thank you, thank you din sa spaghetti.
Wala daw lasa, puro na todo sandok naman. Ubos na nga ang sopas na nakalagay doon.
Wala kang plastic dito.
Magaling.
Hindi, wala man siya. Masarap, masarap.
Masarap.
Masarap at kaharap ang nagluto pag hindi nasumbi ang mukha mo.
Patay kayo sa akin, sabihin niyo hindi masarap yan. Patay tayo sa mga
Sarap, masarap. Malambot yung pasta.
<laughs>
Napalambot pala ng sobra.
May nasa pressure cooker yun eh.
Talagang napulaan pa.